Hello mga kapatid, napanood ko tong interview ni Miss Toni Gonzaga kay Binibining Gandahnghari. And masyado ako naapektuhan nung sinabi niya yung "This may not be ideal for you." Yun nga yung pagiging trans niya. "But I know you still have a plan for me." Bakit ko nire-respeto to si BB Gandanghari? Kasi naguluhan siya sa buhay niya. Mental health issues. Pero ang takeaway ko lagi is lagi niyang hinahanap yung connection with God. Connection with God. Now, this may not be ideal. Sa Biblia, wala naman talaga. Kinreate lang man and woman. She identifies as a woman. She is a transgender that I can respect. Bakit kamo? Kasi nakikita natin yung pinanggalingan. Nakikita natin yung struggle. And that's why I can respect her. And at the end of all this, she knows na this is not ideal para sa Panginoon. But, naniniwala siya na may plano pa ang Diyos sa kanya. Yun ba ay pagbabalik sa pagiging lalaki? Hindi natin alam. Hindi ko alam. Meron siyang mga issues na unresolved sa sarili niya na sa palagay ko ay lumala na ng tuluyan nung hindi sila nag-work nung babaeng kanyang minahal ng matindi. Diba? And because of pain, ito ang isang nangyari sa kanya. So, sama-sama yan pag nagre-reflect siya, unresolved issues, hindi natalakay, hindi nasarhan yung mga pagdududa sa kanyang sarili. Ikalawa, umibig sa babae pero hindi nag-work. So parang for him, parang ano pa si Rustom kung wala si Carmina? Yun yung nakikita kong ano niya. That is why yung tragedy sa puso niya na yon, yun yung naging way para hanapin niya yung sarili niya. At sa paghahanap niya sa sarili niya, naging gay man siya. Sabi niya, hindi siya satisfied. Ayaw niya to be with gays. She wants to be with men, straight men. So she identified as a woman. Gusto niya makapiling straight men. So nandoon siya sa phase ng buhay niya na yon.
And I think BB Gandanghari is the perfect ambassador for the LGBTQIA, ano man yan. Bakit? Kasi wala siyang sinusulong na agenda. Yan. Ako, I have nothing against gays, no? LGBTQ. Nagkakaroon lang ako ng buwisit sa kanila pag merong agenda involved. Yung tipong ipipilit mo sa lahat. Etong si BB Gandanghari, karespe-respeto kasi wala siyang, di kanya pinipilit. She is talking about self-journey. Hindi niya gustong ipilit sa bata, hindi niya gustong ng legislation. Although, nakakuha siya ng court order sa Amerika na Binibini Gandanghari, female, di ba? Nag-identify siya gano'n. Pero hindi niya pinipilit rito sa Pilipinas na magbago yung batas. Hindi niya pinipilit na, hindi niya sinasabing, hindi siya delusional. She is into self-discovery and she's open na may plano pa ang Diyos para sa kanya. Hindi, ang hinahanap niya Diyos, hindi yung kagustuhan ng demonyo. Maaaring may mali. Alam ko yung homosexual agenda eh. Alam ko yan eh. I am very much aware of the history of that. It has ties with demonic entity, satanic. Pero yung mga taong kagaya ni BB Gandanghari, who is seeking God, na confused siya. It's an issue of mental health, spiritual health, physical health, everything, and yung tapang niya to confront it. At kahit siya mali sa pananaw ng iba, she's trying to have peace with herself while still longing for God and not pushing any agenda. As far as I know, ha? As far as I know, walang agenda na pinupush na masama. She's just talking about herself, her journey. And ang dalangin ko lang, katulad niya, lahat naman tayo nagiging lost din eh. We lose our way. Iba-iba nga lang. Siya, maybe with sexuality, but because she has faith in God, maybe dumating yung time ma-realize siya na God created her to be Rustom or to be a strong version of Rustom. We do not know. Maybe God will bless her and she will realize na I think I need to have kids.
Maybe someday ganun ang mangyari. Eh, hindi natin alam kung anong God's plan. O maybe she is BB Gandanghari for a reason na hindi porket bakla ka ay hindi ka na ililigtas ng Diyos. Baka naman at the end of it all, gusto lang sabihin ni Jesus sa atin na tumawag ka sa akin, humingi ka ng tulong, gagabayan kita. Lord, iligtas mo ako. Ama, sa ngalan ng Panginoon Jesucristo, iligtas mo ako. I'm dying or I'm confused or ligtas mo ako. We do not know God's plan. We know na she isn't meant to be BB Gandanghari, pero maybe it's meant to happen. Kasi nga God's plan yan eh. No? So, it is part of the struggle. No? So, hindi ko na siguro kayang ipaliwanag pa yun, but BB Gandanghari is a trans woman. Tama ba yung is a woman who I respect. Again, ulitin ko, not pushing any agendas na masama. Not trying to be. Just facing her own internal struggles and seeking God. And ako, I pray bilang isang fan, bilang isang tao, bilang isang Kristiyano, ako, I pray na someday, pag mas makituklasan niya yung tunay na plano ng Diyos, na I hope she finds peace and she will bring peace sa kanyang mga kasama, sa mga kagaya niya nag struggle with transitioning. And maybe darating yung time na matulungan nila yung mga gustong mag-transition na huwag nang mag-transition. Because that is not the kagustuhan of God. Maybe ganon. Yun ang akin lang naman yun. Yun ang dalangin ko na lahat ng confused, merong mga grupo na kagaya nila na magabayan sila na, oh, you do not need to transition. Tapusin mo yung issue na to. Tanggapin mo you're a man or you're a woman. Face this world with confidence and faith in God. Recognize who the enemy is. Kasi paniwala ko that is a spiritual attack.
Recognize na this is not God's doing. This is the devil's doing. At hindi lang naman yan para sa mga LGBT. Para yan sa mga straight din na gumagawa ng masama. Para sa mga nambababae. Ako, I'm a sinner in that regard. Para yan sa mga tataksil. Para sa lahat. Lahat tayo na nagkakasala. Lahat tayo. Na we recognize who the enemy is. Rebuke that enemy in the name of the Lord Jesus Christ. God bless you.